Binalot ng makapal na, na volcanic smog ang ilang lugar malapit sa nag-alborotong Bulkang Taal. Umabot din sa Metro Manila ang usok pero may paliwanag dyan ang PHIVOLCS. Nasa frontline ng balitang yan, Mon Gualvez.
Makapal na usok ang bumalot sa malaking bahagi ng Lemery, Batangas kaninang umaga. Balot din ng usok ang bahagi ng bayan ng Balete. Kahit sa overlooking area sa Tagaytay, hindi na masyadong makita yung paligid ng Taal Lake. Dulot ito ng tinatawag na vog o volcanic smog na naghalo-halong asupre mula sa Bulkang Taal, water vapor at carbon dioxide. Ayon sa PHIVOLCS, dahil sa matinding init ng weekend kaya nagresulta sa vog.
Normally, kapag ano, malakas yung hangin, may tataboy naman agad yan, mawawala agad siya. Pero yun nga, no, for the past few days, uh, halos walang, ha- walang ihip ng hangin na nangyayari.
Dahil dito, balik sa pagsusuot ng face mask ang mga residente turista na bumisita sa paligid ng bulkan.
Ramdam ko yung parang sumasabit sa ano dito eh, may, medyo magaspang, medyo iba-iba sa hininga.
Isa sa madalas pinupuntahan para magpakuha ng litrato habang nasa likod yung Bulkang Taal ay itong Talisay Baywalk. Pero dahil sa volcanic smog o vog, halos balot pa rin ng usok itong Bulkang Taal at hindi maaninag no, yung kahit anong bahagi ng naturang bulkan. Sa Barangay Bala sa Talisay, Batangas, namimigay na ng libreng face mask. Bandang hapon, bumuhos ang ulan sa paligid ng bulkan. Sabi ng PHIVOLCS, malaking tulong ito para mabilis mawala ang vog. Nananatili pa rin sa Alert Level one ng Taal Volcano. Umabot na rin ang makapal na usok sa karatig probinsya sa Cavite. Nakita rin yan maging sa Metro Manila. Pero nilinaw ng PHIVOLCS na hindi vog ang naranasan sa Metro Manila, kundi smog o usok mula sa polusyon na nahahaluan ng moisture.
Yes, hindi yan vog. Mabagal yung hangin. Yung local pollutants po natin ay hindi makakaangat. Uh, hindi sila uh, nadidisperse vert- vert- vertically, uh, causing them to remain at lower levels. And uh, sila yung nag-create ng haze that we are seeing.
Naglabas na ng memo ang DepEd na pinapayagan ng mga eskwelahan sa Calabarzon at Metro Manila na magsuspindi ng face-to-face classes kahit wala pang anunsyo sa L G U dahil sa pag-alboroto ng Bulkang Taal. Makakatulong sana ang ulan para humupa ang vog. Ayon naman sa PAGASA, wala na sa loob ng bansa ang Bagyong Dindo pero may impluwensya pa rin ito sa panahon. Huling namata ng Bagyong Dindo sa layong seven hundred sixty-five kilometers north-northeast ng Itbayat, Batanes. Kahit wala na sa Philippine Area of Responsibility, palalakasin pa rin ito ang hanging habagat na magdadala ng maulap na papawirin at kalat-kalat na pag-ulan sa extreme northern Luzon. May minomonitor ding low pressure area sa labas ng bansa. Kumikilos ito pakanluran. Posible itong pumasok ng bansa bukas. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.